Ito ang luma kong MTB, Vision 4X o 4 Cross. 26 inch na hardtail ito at originally naka triple chain ring pa. 2014 nung binuo ko to at impluwensya sa akin ng mga katrabaho ko. At ito yung original kong adventure bike. Kung san-san din kami napadpad nito. Mapa epic trail man, long ride, Audax, o kahit dyan lang sa palengke. Ito yung go-to bike ko noon. Pero sa loob ng 10 taon, nagbago na rin kasi ako ng riding style. Bihira na ako mag-trail at mostly long rides na lang, na majority ay kalsada. Kung merong off-road section man, hindi ito kasing technical ng mga nire-ride ko dati. Kaya bibihira ko na rin talaga itong magamit. Ngayon, 10 years after, naluma na rin talaga siya ng panahon. Hindi na masyadong uso ang 26er na MTB. Tapos, sino pa ba ang nagti-triple chain ring ngayon? Bibihira na lang talaga. Pero kahit ganun, kahit puro gasgas na siya, actually, masaya pa rin siyang i-ride. Honestly, pumasok na sa isip ko na palitan na to. Pero napakadami kasing memories sa akin tong bisikleta na to. Kaya medyo ang hirap niyang i-let go. Kaya naisip ko na lang na i-modernize siya para medyo sumasabay naman sa panahon. Early this year, inalis ko na yung triple chainring niya at naka one by setup na to. Ngayon, gusto ko naman siyang i-align sa riding style ko. Kaya iniisip kong alisin yung suspension sa harap at gawin siyang rigid MTB. Di hamak na magiging mas magaan siya at magiging mas efficient sa kalsada. Tapos kung merong off-road section man, very capable pa rin siya. Wag lang talaga yung sobrang malalaking batuhan. And of course, less maintenance din.
Yung original na fork niya, hanga ko dahil maayos pa rin siya after 10 years. Kaya gagawin ko tong reserba kung sakali mang mapasabak ulit tayo sa mga trails. Nagtitingin-tingin ako online ng mga potential forks at naisipan kong subukan itong carbon fork ng Kocevlo. Chinese brand to. At nabili ko sa Lazada for 3,000 pesos. Ilalagay ko na lang sa description yung link kung curious kayo. Nung dumating sa akin to, walang box, pero nakabalot siya sa bubble wrap. Tapos itong parang malambot na parang styro. Hindi ko rin alam ang tawag dito. Tapos plastic. Wala namang gasgas o defect nung dumating sa akin. Medyo rough yung tube niya pero nakatago naman to pag kinabit. Kaya wala namang problema. Yung decals, malinis ang pagkakagawa.
External routing yung brake hose nito na intentional ko talagang pinili para kung mag-swap ako ng fork, madali lang siyang gawin. According sa description, ang weight daw nitong 26er na fork ay 510 grams. Pero nung sinukat ko, 565 grams, na mas malapit dun sa nakalista sa 29er nila. Kung meron man akong hindi gusto dito sa MTB ko, ito yung pagiging maling size niya sa akin. Extra small kasi itong frame. Tingin ko medium o small dapat ang para sa akin. Na nakompensate ko naman sa seat tube, although hindi ko masyadong type yung mahabang tube. Tapos originally, naka short stem ako dito. Na night and day ang difference sa handling kumpara sa road bike ko na naka 90 mm na stem. Gusto ko sanang hindi masyadong nagkakalayo sa handling itong MTB at road bike. Kaya naisip ko na rin palitan yung stem to 70 mm initially. Tapos mas makitid na handlebar. Mura lang tong parts na ipapalit ko. 99 pesos sa stem at 182 pesos sa handlebar. Para kung sakaling hindi ako komportable sa sukat, hindi ganun kasakit sa damdamin na palitan. Hindi naman ganun kakomplikado ang pagpalit ng fork, basta nakaprepare na lahat ng kailangan mo. Sa case natin, medyo matagal-tagal na din nung huling binuksan ko tong headset. Plano ko nang palitan yung mga bearings, kaya bumili na ako beforehand. Kaso may maling assumption nga lang ako na kumain ng oras ko. Pero magandang lesson na din para sa akin. Una, alisin natin ang gulong para hindi biglang bumagsak yung fork pag niluwagan natin. Tapos, dahil plano kong palitan yung bar, aalisin ko na din tong mga brakes at shifter para mas madaling magtrabaho. Walang mga nakaharang na kable. Actually, ito yung gusto ko sa MTB. Madaling gawin. Pero pag sa road bike, kailangan mo pang i-unwrap yung bar tape. Tapos, good luck na lang kung naka-internal routing ka. Ngayon, luwagan muna natin ang stem bolt sa fork. Then, itong compression cap sa ibabaw. Pwede na nating mahila yung stem. Maganda palang talian natin o suportahan yung fork, baka mahulog. Tapos, pwede na nating alisin yung headset cover, collar, pati na rin yung bearing. Itong bearing sa itaas, cup and cone bearing siya actually. Contrary sa cartridge bearing na isang buong unit. Ito yung tinatawag na cone, pati yung bearing balls na may retainer. Yung cup, naiwan pa sa loob.
Ngayong wala na yung mga bearing, magandang time na din to para linisin. Itong original fork ko, non-tapered siya o straight tube. Ganito na lang din ang binili kong rigid fork. Tapos yung frame ko naman, tapered. Kaya meron siyang adapter na ganito para magkasya sa frame. I-reuse ko lang yung fork adapter na galing sa lumang fork. I-press lang natin ito pababa. Tapos magkakasya na dito yung lower bearing. Sa ngayon, plano na natin itong palitan. Yung upper bearing naman, plano kong palitan din ng cartridge bearing. Kaso, iba pala ang sukat nito. Hindi kasya. Kaya ang ginawa ko na lang, since maayos pa naman tong luma, sinervice ko na lang, nilinis, grinasahan at nilagyan ng bagong bearing balls. Ito yung di ko inaasahan at medyo kumain ng oras ko. Simple lang naman ang ganitong bearing. Merong retainer kung saan nakalagay ang mga bearing balls. Ilalagay lang natin ito sa loob ng cap. Tapos itong seal, then itong cone. Finally, sa kabilang side, yung isa pang seal. Ngayong ready na tayong ikabit yung fork, lagyan muna natin ng grasa yung cap na paglalagyan ng mga bearing. Unahin na natin ilagay itong bearing sa ibabaw. Tapos, ishoot na natin yung fork. Nakakabit na rin dito yung pangalawang bearing. Next, yung collar naman para sumikip yung fit. Tapos, itong headset cover. Dalawa yung nilagay ko dito for aesthetics lang. Medyo nalilitan kasi ako sa head tube ng frame. Tapos, spacers. Tansya-tansya lang muna sa simula and i-adjust natin to later. Tapos, itong stem naman at additional spacer sa ibabaw. Medyo hindi magandang tingnan itong nakausli sa ibabaw. Kaya don't worry, puputulin din natin to pag ma-finalize na natin yung tamang height ng stem. Dahil carbon itong fork natin, compression plug ang nakalagay sa loob. Dito naman kakabit ang compression cap. Higpitan lang natin to hanggang sa wala nang alog sa headset. Kung di man natin ito maayos sa punto na to, pwede pa natin itong i-adjust later pag nakabit na natin yung gulong. Tapos higpitan natin ng konti yung stem. Hindi pa to final kasi mag-a-adjust pa tayo maya-maya. Ngayon, pwede na natin ikabit yung gulong.
Ngayong wala na sa stand yung bike, pwede na siyang tumayo kaya ma-adjust na natin yung stem height pati yung handlebar alignment. Dahil carbon fork to, kailangan nating maging maingat sa paghigpit. Gumamit ako ng torque wrench at sinet ko to 6 Nm. Pwede na nating ibalik yung shifter at brakes. Una, medyo worried ako kung mag-align ba yung brake caliper sa rotor. In the end, okay naman siya. Maliit lang talaga tong frame para sa akin. Lalong kapansin-pansin ngayon na hindi na ako naka-suspension fork. Bumaba yung harapan niya. May mga fit adjustments pa akong gagawin dahil dito. Puputulan ko pa tong naka-hose chimney sa ibabaw. Tapos yung brake hose at shifter cable. Kailangan din putulan. So, ano ang first impression ko? Sa ride feel, pansin kong hindi well distributed yung weight nitong bike. Magaan yung harap, tapos biglang bigat sa likod. Sa handling naman, mas ramdam ko yung pagiging stable niya compared dati. Hindi ko rin naman kailangan ng sobrang responsive na bike dahil hindi naman ako masyadong nagte-technical na trail. Although, hindi naman ako malakas mag-sprint, pero ramdam ko yung pagiging stiff nitong bike. Kapag binigatan ko yung padjak ko, mas mabilis yung response niya compared sa dati. Sa ahon, kapag nag-out of the saddle ako, ramdam ko yung power transfer. Pero may konting bounce pa rin akong nararamdaman dahil sa malapad na gulong nitong MTB at lower pressure. Iba pa rin talaga ang feel ng road bike. Overall, masaya ako sa pag-rebuild nitong MTB. Medyo maliit lang yung budget natin. Pero sa setup niya ngayon, mas madalas ko siyang magamit. Bagay na bagay ito sa mga harsh na ride conditions na mahirapan talaga ang road bike ko. At sana matuloy yung mga pinaplanong rides later this year dahil swak na swak talaga itong bisikleta na to.